Nag-abot ako ng three thousand last money ko na yung kanina.
Alam mo po yung nagmamalaki niyo?
Kayo ba naman?
Sino po ba kayo dito? Ha?
Wala po, staff.
Porket hindi ka nabigyan?
Ay, hindi
Pumunta kami dito, pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron. Ang kapal naman ng mukha mo, ang kapal naman ng mukha mo, tulong na kami.
Opisyal nang idineklara na persona non grata sa buong lalawigan ng Palawan ang Team Malakas vloggers na sina Rosmar Tan, Rendon Labador, Marki Tan at iba pa nilang kasama nitong June eighteen, twenty twenty-four. Ito ay matapos mag-viral ang kanilang panunugod sa isang staff ni Coron Mayor Marjo Reyes sa municipal office.
Porket hindi ka nabigyan?
Ay, hindi
Pumunta kami dito, pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron. Ang kapal naman ng mukha mo, ang kapal naman ng mukha mo, tulong na kami.
Nag-ugat ang kanilang alitan nang akusahan ng nasabing staff ang Team Malakas na pinagsasamantalahan ang mga residente ng Coron at ginamit para sa kanilang content. Matapos makatanggap ng samot-saring reaksyon mula sa netizens, nag-issue ng public apology ang Team Malakas nitong June seventeen, twenty twenty-four.
So ayun po, andito po kami lahat para po humingi ng dispensa sa nangyari. Alam po namin, mali po yung ginawa namin. Sumobra po kami sa action sa nagawa namin. And humingi po kami ng dispensa gawa ng nagpadaan kami sa emosyon.
Pasensya na po kay Ma'am Jo sa munisipyo at lalong-lalo na po kay Mayor at syempre po sa bayan po ng Coron, Palawan. Sorry po talaga na parang pinost ko na never again Coron, hindi ko po sinasadya na i-generalize po kayo. Nagpadala po ako sa bugso ng damdamin at yun po yung pinakamaling nagawa ko.
Nagbigay naman ng reaksyon ng mga public official ng Palawan sa kanilang session nitong June eighteen, twenty twenty-four.
Trending siya, pinanood ko po at hindi ko nga kilala kung sino itong mga tao na to na nagpapasikat sa social media. Sa laki ng katawan mo na yun, na puro muscle lang yung braso, duduruin mo yung isang babae para i-berate mo yung isang babae, nakakapanliit po yun. It is uh, really uncalled for.
Agad na inaksyonan ng Sangguniang Panlalawigan ng Palawan ang insidente at naghain agad ng petisyon upang ideklarang persona non grata ang mga vlogger.
And it's uh, with uh, strong support that we, we suspend the House rules, Mister Chair, and uh, approve on the first and final reading a resolution declaring Rendon Labador, uh, Rosmar uh, Tan, and Mikey Tan, or the Team Malakas, as uh, persona non grata in the whole of whole province of Palawan.
I think we have to give a reason for declaring them as persona non grata. So in the title, I would propose that declaring them, the specific persons, for disorderly behavior in the province of Palawan and for conduct inimical to the good and morals of the community.
Ang pagdeklara sa kanila bilang persona non grata sa buong lalawigan ng Palawan ay nangangahulugang hindi na sila welcome sa lugar, ngunit maaari pa rin silang bumisita rito.
Hindi ka nabigyan? Pumunta kami dito, pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron. Ang kapal naman ng mukha mo. Tumutulong na kami. Sino ba nagmamalaki na ito? Ha?